Kumusta, mga ka-atletiko? Ang debate sa greatest number 1 overall pick sa history ng NBA ay laging nandyan. Kaya wag na nating patagalin ang pagpapakilala. I-start natin ang usapan kay LeBron James na itinuturing na pinaka sa best overall player. Grabe naman kasi yung stats niya, pre. 27.2 points kada game, 7.5 rebounds, 7.3 assists, 1.5 steals, at 0.8 blocks per game. Siya ang NBA's all-time leading scorer at may hawak sa maraming record sa NBA na mukhang di na yata mabibreak. Sunod dito si Kareem Abdul-Jabbar. Mas marami nga lang points, rebounds at blocks niya kumpara kay Shaquille O'Neal. Yung dalawang legends na sina Magic Johnson at Tim Duncan, kahit nasa lower end sila pagdating sa stats, malupit pa rin ng impact nila sa court. Si Magic may slight edge sa scoring at may pinakamaraming assists per game sa NBA history. Halos tabla sila ni Tim sa stats, pero si Magic may slight advantage. Ang limang ito na pare-parehong mga number 1 overall draft picks ay maaangas din sa mga kampyonato nila. Combined 24 NBA championships pa naman. Ang galing, di ba? Pinakamarami kay Kareem Abdul-Jabbar na may 6. Si Magic at Tim, tiglilima ang championships. And believe it or not, medyo shocking lang na pang-apat ang championships ni LeBron at Shaq. Pero ganun talaga pagkasama mo sa listahan ang mga GOATs. Si LeBron, 10 beses ang appearance sa NBA Finals at nagbigay ng championship sa Miami, Cavalier at Lakers. Si Shaq, nag-lead sa Lakers para sa 3-peat mula 2000 to 2002. Tapos may isa pa with Miami noong 2006. Si Kareem may pinakamaraming MVP awards, 6, habang si LeBron may 4, si Magic may 3. Sa kategory ng Finals MVP, tabla sina Magic, Tim at Shaq na may tig-3, habang si Kareem ay may 2. Ang nakakagulat lang dito, wala sa kanilang lima ang nanalo ng Defensive Player of the Year award. Marami ang nagsasabi na deserving din sana sila, lalo na sina Kareem, Shaq at Magic. Pero wala eh, di sila pinalad na makakuha ng points dito. Sa All-NBA Team Selections, combined 73 times silang napiling lahat. Si LeBron James ang nanguna with 19, habang si Kareem at Duncan ay may tig-15. Sa All-Defensive Team, sina Duncan at Kareem ang nanguna. Si LeBron naman ang pumangatlo, si Shaq may 3, habang si Magic wala. As in wala talaga. Which is surprising kasi magaling din naman siya sa defense. Sa All-Star Selections, combined 80 times lang naman ang pinag-uusapan natin dito. Halos kalahati kina LeBron at Kareem. Si Shaq may 3 All-Star Game MVP, habang si Duncan may isa. Si Magic may 2, pero affected yung total points niya dahil sa health issues. Tignan naman natin ang total win shares. Number 1 si Kareem Abdul-Jabbar na may 273.4, Next si LeBron James with 255.1 total win shares. Kay Tim Duncan, 206.4. Kay Shaquille O'Neal, 181.7. At kay Magic Johnson, 155.8. Base rito, sina Kareem at LeBron ang nanguna. Grabe, pareho silang lumampas ng 200 win shares. At si Duncan din pala. Si Shaq at Magic medyo late bloomers na nung nagpasiklab, pero solid pa rin. Ang Player Efficiency Rating o PER ay magandang basis din sa performance ng player. Si LeBron, 23.0 or better sa last 19 seasons niya. Si Shaq, he is the only player na may PER na higher than 25.0. Sina Duncan at Magic halos magkalapit sa PER ratings na nakakamangha given their contributions. Combined, mayroon lahat ang number 1 draft picks na ito na 24 NBA championships at 16 MVP awards. Pero ito ang scorecard. Si LeBron James ang number 1 sa usapan base sa mga stats kanina at si Kareem Abdul-Jabbar naman ay top 2. Pero parang fast break lang, konting sprint lang ang lamang ni James kay Kareem bilang pinakamalupit sa NBA arena. Pero wait, there's more. May biglang buzzer beater. Si Tim Duncan parang silent operator sa loob ng court. Biglang nakasteal ng posisyon kina Shaquille O'Neal at Magic Johnson sa ikatlong spot. Ang tagal na sa league ni Magic, parang nag-cramps lang sa huli, hindi na nakakuha ng mataas-taas na points overall. Pero wag pa ring ismolin. Baka kailangan lang nating i-adjust ang game plan o formula ng analysis na ito. Sa gitna ng lahat ng mga numerong ito, nagiging mas malakas pa rin ang case ni Duncan bilang isa sa Big Five sa hardcourt at si Shaq dapat ring mapabilang sa starting five ng legends na ito. So overall, si King James sa number 1 spot, sumunod si Kareem Abdul-Jabbar sa second place, Tim Duncan sa third, Shaquille O'Neal sa fourth at Magic Johnson sa fifth place. So ayan mga ka-atletiko, sana di kayo nahilo sa dami ng numero. Pero agree ba kayo na si LeBron James ang pinaka the best na number 1 NBA draft pick? I-comment mo na yan.